Tapos nalulunod yung mga kababayan natin, naglilimas ng tubig baha palabas ng bahay.
Mamaya pa yan? Kasi 10 minutes na lang meron tayo.
Sorry, Last na, sir. <laughs> Sir, paano nga kung may other way pa ba na malaman yon kung sino nag-insert? Kasi nga, sabi nyo nga, wala namang record.
Magagaling yung mga staff ko. Palagay ko, basta't kayang abutin, maaabot nila. Masisipag, magagaling. At hindi mo na sasabihan ng yung specific. They know what to do. And I'm always with them pag nagdi-discuss. Hindi ako yung tipong darating na lang sa akin yung manuscript at yun na lang gagamitin ko. Wala akong kaalam-alam kung saan ang galing. Hindi rin ako ganon. Ako, I stay with them even past midnight or before midnight. Basta gusto ko kasi alam ko yung pinagmulan eh. Latag talaga lahat eh. At ako, nagsasabi ko sa kanila na huwag kayong tumigil dyan. Hindi pa ako kontento dyan. Kaya nga, di ba, ang daming layers na inabot. Sabi ko nga, hindi pa sapat ito. Although sapat na, hindi pa rin sapat. Puntahan nyo pa rin. Gusto ko pa rin makita kung ano itsura.
Okay, Raymond, Asher. And then Asher. Ay, tayo.
Sir, good morning. Doon sa ano, may lang concerns lang na parang in the past kasi para bang 15 yung pinangalanan ni Presidente na contractors. Kaya lang parang bakit masyado daw nafo-focus masyado sa mga Discaya. Now that you are the Blue Ribbon Chair, masitiyak ba natin na yung bang lahat sila, yung pangalanan doon ay mabubusisi ng husto?
Yes. Maski nga yung wala doon sa 15, di ba? Nandun ba sa 15 yung Darcy?
Wala.
Oh. Maski wala sa 15, WJ, papatawag natin. No, rest assured na hindi lamang ang focus, kasi sila yung, ewan ko kung bakit sa kanila na-focus eh. Hindi ko rin maintindihan eh. Hanggang sa napunta pa nga ang gagawing state witness. Hindi ko alam.
So, additionally, doon sa issue ng, kasi ang pinag-uusapan natin is 22 to 23, 25. What about kung may mga lumabas mag-backtrack? During the time of 2016 to 2022, ang DPWH Secretary was Mark Villar, who is a senator right now. Paano
Si Senator Villar could be a very good resource person, at the same time, member of the panel. No, he can share. He's free to share his whatever he thinks or he knows, ano, about what happened from 2016 to 2022. Ang sinasabi ko sa loob, sabihin ko lang sa inyo, yung kung sa nakita ko, very, very, very active ang bank accounts ng Discaya couple simula ng 2015, 2016, 20, tapos naging active uling sobra 2025.
Thank you, thank you.
Okay. Yung sa likod mo na, si Mary.
Mary Reyes, sir, from One News One PH po. Bale, sir, for the record lang, sa susunod na pagdinig, inaasahan pa rin po ba natin yung participation po ni Senator Marcoleta and yung ilang mga welcome pa rin po mag-participate si Senator Jinggoy until may complaint po sa kanya na nasasangkot?
All the senators, kasi ang membership ng Blue Ribbon, 17. Kasama ako doon. Plus ex officio na tatlo na lang naiwan kasi ex officio ako. So, bali ilan yun? Tatlo lang yung o apat lamang yung senador na hindi members who can also participate.
So, 20.
Ano? Now, yung minority representation, iwanan namin sa kanila, bibigyan lang namin sa kanila yung numero. Ito yung inyong number of slots sa membership. Kayo rin ang bahalang pumili kung sino yung vice chairman. Sa ngayon, ang vice chairman sa majority, si Senator Erwin Tulfo, because he requested me to be the vice chairman. And I agreed. So, hingi rin kami ng isang vice chairman from the minority group. Kung sino man yon, hindi ko alam. Ang dating vice chairman yata, Senator Bato at saka si Senator Bong Go. Now, if they would like to elect a new vice chairman, pero nilimit ko na lang sa dalawang vice chairman. Katakot-takot na yung mga vice dito eh. Tatlo yung vice chairman sa Blue Ribbon. So sabi ko, dalawa na lang, isa majority, isa minority.
Pero wini-welcome pa rin po natin yung participation ng ilang nasasangkot.
Because they are senators.
Until po may complaint or case na ipa-file against them po. Tsaka po.
Maski merong cases filed, they can still participate because that's their right. Until convicted, wala na silang karapatan kasi convicted na.
Asher?
Final conviction, meaning Supreme Court, yung affirmed by the Supreme Court.
Okay na. Okay. Okay, before Mean, sir, sabi niyo, hindi pwedeng minusin yung minority bloc dahil 9 yung members. Ilan na nga kailangan, pwede nang magpalit, diba?
Yun ang sinabi ko kay Senate President. Sabi ko, 15 tayo, siyam sila. Huwag mo minusin yung 9. And ang attitude din ni Senate President, ito na pag-usapan natin. Huwag natin baliwalain kasi mga kapwa senador yan. No? Tratuhin natin sila, ikaw, kasi you are the Senate President of the entire Senate, of all the 23 other senators. Dapat yan, and he agreed, ganyan naman talaga yung attitude niya, no? Na hindi po pwedeng Senate President ka, Senate President ka lang na majority. Pero ito pa yung isang, with a warning, manipis yung 15 against 9. Baka bukas makalawa, ikaw naman yung kinuku. No? Kaya yung naging biruan niya dyan, wag mong kukunin majority leader si Joel Villanueva kasi dalawang beses ng <laughs> majority leader yan na nakuko yung kanyang Senate President.
Pero sa dun sa
Aminado naman siya eh.
Kaya ito si Senator Alan Peter, gusto niya i-volunteer na mag-majority leader si Joel kay Senate President Tito.
Pero sir, doon sa naging complaint kahapon,
These are ano, light moments lang ito.
Pero doon sa naging complaint ng minority, doon sa naging decision tungkol kay Bryce, sa tingin nyo, doon napakita rin yung mahusay na leadership ni Tito Sotto na ang naging ending, pinalipat sa Pasay City Jail.
Yes, parang sabihin natin Solomonic, ano? Pero temporary yun eh. Kasi pag-uusapan nga namin, after ng hearing sa Thursday or even before, kung hiramin siya ng House, ang recommendation ko nga is diretso na lang dito sa Senate. Mas mainam na rin dito, at least wala na tayong gastos sa gasolina pag may hearing, ano. May escort pa. Mas mainam na nandito kasi meron naman kaming facility rito eh.
Okay, Maan.
Sir, sabi niyo kasi kanina, hindi lahat priority na imbitahan yung mga contractor. Sino lang po yung priority sa Huwebes na harap?
Pag-usapan pa namin mamaya. Kaya nga, pakawalan nyo na ako kasi may meeting ako.
Sir, pahabol daw sa si Malu.
Sir, kasi sabi niyo namayagpag yung mga Discaya, 2016 to 2022. Sir, senador po kayo noon, hindi niyo po natunugan that time?
Hindi namin kilala si Discaya noon.
Hindi niyo po.
Ngayon nga lang nagsulputan eh.
Ah, okay.
Kasi yung contractor hindi pa naman lumalabas na kung sino-sino, di ba?
Sir, pero yung pagsisingit sa budget.
Marami na ako na-check noon eh. Siguro nabawasan lang. Marami ako na kaltas noon, year in, year out sa budget ng DPWH.
Okay.
Marlon, may pahabol?
Sir, sa dami niyo pong inimbestigahan na anomalya sa gobyerno, irregularities, paano niyo po irarank tong flood control scandal? No?
One of the most challenging ito actually kasi complex at saka masyadong widespread. Kaya hindi mo alam kung saan ka tutungo kasi nakakahilo kung ano yung uunahin mo. At saka basta medyo complex, complicated. Maski nga si Secretary Dizon, overwhelmed siya eh. No? Sabi ko, ano, sama niya sa priority niyo yung barbershop. Kasi mukhang hindi na nagpapagupit yung mama.
Sir, is it also the worst that you've seen so far?
I think so, yes. Even worse than yung Napoles na, yun din ang observation ni Secretary Dizon sa kanyang, based sa experience niya.
At sir, panghuli na lang sir, ngayon kayo na ni Senate President Sotto nasa posisyon, do you think mapapabilis na ho yung completion ng Senate building?
Alright.
Wala sinabi ako na nagtanong in behalf of Maan.
Yes, we elected Senator Loren na siya yung accounts chairman.
Loren.
At tubili siya, sabi ko, tulungan na lang kita. Kasi ang tradition, pagka Senate President pro tempore ka, isa lang yung committee dapat hawakan. So pinag-iisipan pa nga namin na bibitiwan ko yung electoral reforms. Kaya lang, napag-usapan ako ni Senate President, meron siyang bill sa party list.
No?
So kayo pa rin?
Baka, in the meantime, no? But eventually, I will relinquish yung chairmanship ng electoral reforms dahil nga isa lang dapat. So yung accounts, hindi ko na nga mahawakan. Sabi ko lang kay Senator Loren, bigyan lang kita ng staff work, staff backup na mga sanay na doon, no, sa Senate building para mapadali. Sabi ko, ikaw rin, alis ka ng 2028, matikman mo man lang na mag-opisina ron. Yun ang challenge sa kanya. Yun ang parang, yun ang karot.
So may target kailan makalipat doon, sir?
Hopefully, kung kakayanin, before 2028.
Kailan, sir? Ah, ganun pa rin.
Kasi dapat yan ang original timeline yan. Yung third regular session ng 2022, dapat nandun na kami. Doon na magpupukpok sana si ano eh. Hindi nga nangyari kasi na COVID. Patapos wala na kami, na abala. No? Ang titingnan din natin yung budget kasi we started with I think 8.9 billion. Ano? Eh ngayon parang lumolobo na siya ng 31. Parang i-check natin mabuti kung bakit parang sobrang ahead of the inflation rate yung taas ng budget.
So si Beng Ramos, hindi ba hiningan ng kahit affidavit kung may sakit po siya?
Inimbestigahan siya actually ngayon. Meron siyang parang explanation at napag-explain siya ng legal ng Senate.
Pero inamin na niya na she was once detailed to...
Wala pa akong update. Pero yun ang huling usap namin ni Secretary General, Secretary Bantug.
So kung hindi man siya makapunta, hihingan siya ng affidavit, sir.
Pero yun nga eh, parang sabi ko, for humanitarian reasons, sabi ko, medyo dahan-dahan din tayo. Parang,
Okay. On that note,